Pumalit kay ano? Sino yung nasa Maasim, pare?
Oso.
Ang asaw.
Si Mang Oso. Ayan po, sa Balipangpang, nandito si Mang Kepweng. <laughs>
Kaya mo lang ito.
Ala nang langis-langis yan, ha?
Saka yung ganito ko pare.
Ayan, ako po, ako po, napakarami palang nararamdaman.
Hindi na, hindi na natin lalagyan ng langis. Alam bakit? Dudulas yung trabaho eh.
<laughs>
Kailangan lagyan ng diretso katawan. Diretso na, no? Ah.
Doon sa trabaho?
Oo.
Ay, hindi mahahawakan ng box niyan. Ayan po. Ano nararamdaman mo ngayon?
Pwede na ho ata.
Ayan, ayan, ayan.
Pwede na tayo yung ano ah.
Eh, pag ganyan, yung binubuhat.
Hindi, hindi.
Ah, ala palang buhat mo.
Para mamabalik lang yan.
Ala palang buhat si Mang Kepweng. Ako, pumutok ka!
Okay na to.
Ayan.
Hindi, hindi yata mabisa. Walang tali sa ulo eh.
Oh.
Meron. Okay, okay na yan.
Iba si Mang... Ayan, ayan.
Lapis pakit lang yan eh.
Ano nararamdaman?